Hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo, pero dito sa amin ay ang tawag dito ay kalampay. Huhugasan muna natin siya ng mabuti. Hayaan lang natin sila muna dyan para mailabas nila yung kanilang mga dumi. Hayaan lang muna natin sila na nakababad sa tubig ng fifteen minutes. Saka lagyan natin ng asin para mailuwan nila yung mga natitirang dumi sa kanilang bibig at sa kanilang mga sa kanilang katawan. Ito ang gusto ko guys, yung babae. Ayoko ng lalaki kasi mas marami siyang aligi. Ito guys, pang-apat na hugas ko na to. Kasi brown pa kasi yung tubig niya. Ibig sabihin, may natitira pa siyang dumi sa kanyang katawan. Ito, pwede na to kasi maputi na yung pinaghugasan niya. Hindi na siya nagba-brown. Ganito ang paghugas guys ng kalampay. Huwag kayong patatalo. Pag kinagat kayo, lampos nyo. <laughs> Kunwari, matapang din kayo. Huwag kayong padadaig. <laughs> Masakit kasi ito pag nangagat eh. Sarap kagatin din. Hayaan lang natin siyang mangagat. Mamaya pagkaluto, kakagatin ko silang lahat. Alam siguro nilang iluluto ko sila. Ayan no, naghawak kamay sila. <laughs> Ayaw nilang magkalas sa isa't isa. Kapit kamay talaga.
Kinakagat ako, pero sanay na ako sa sakit eh. Mas masakit pa nga dyan pag niloloko ka ng taong mahal mo, di ba? <laughs> Charot! Pagkatapos, lagyan natin ng asin. At pagkatapos, lagyan ng suka para mawala yung langsa. At saka, lagyan natin ng konting mantika para medyo bumango. At saka sili. Oh, ayan na guys. Pwede na to. Tapos na sila sa akin ito. Makakabawi na rin ako sa mga kagat nila sa akin kanina. Sila na rin yung kakagatin ko ngayon. <laughs> Tapos yun gid sanda karon. <laughs> Kauna na. Tapos gawa tayo ng sawsawan ng maraming sili. O paano guys, hanggang dyan na lang. Salamat sa panonood ng aking video. Thank you so much. Bye-bye. God bless. See you next time.